Oh, hello, hello everyone. Naku, hindi lang pala bring him home ang ginawa nila sa Amerika, sa New York. Naku guys, pati rin pala <laughs> Marcos resign at no to impeachment. Wow, grabe ito guys. Panoorin natin yung video na to.
We want it? Now! What do we want? Marcos resign! When do we want it? Now! What do we want? Marcos resign! When do we want it? Now! What do we want? Marcos resign! When do we want it? Now! What do we want?
Wow, ang dami nila. Wow. Grabe no, hindi lang pala bring him home yung, ah, yung sinisigaw nila kundi Marcos resign <laughs> din. Impeach daw si Marcos. Grabe no, grabe yung mga pangyayari talaga. Sa New York to ha, hindi basta-basta, tas sobrang dami nila. Wow! Alam mo yung pagmamahal talaga ng mga Pilipino, grabe. Tapos ang dami pa talagang pabulag-bulagan, kunwari pa no, napabulag-bulagan sa mga nangyayari para namang hindi sila nakinabang. Alam mo yung mga, mga sumusuporta sa mga ano, pinklawan tsaka mga dilawan. Nako. Nako guys, alam nyo namang talagang, alam mo yun, kung iisip-isipin mo lang talaga ha, dati ano, talagang, talagang panay yung pag-aano nila sa mga Marcoses. Pero ngayon guys, wala. Sinusuportahan nila, nagsanib puwersa na sila sa mga Marcoses. So yun ba yun? Yun yung ba yung iluluklok nyo sa kapangyarihan? Mga balimbing, no? Yung uunahin yung pansariling interes, im-, imbis na yung interes ng mga kababayan. Sinasabi pa talaga na hahatulan daw sila ng sambayanang Pilipino pag hindi natuloy yung impeachment, o di ba? At saka eto pa guys, eto talaga, ito talaga yung grabe, si Arnold Clavio. Oo, grabe to si Arnold. Ito yung sinabi ni Arnold Clavio, oh, kapag hindi natuloy ang impeachment trial, everybody, everybody's happy sa gobyerno, lalo na ang mga magnanakaw. O, di ba? Grabe, perfect na perfect ka, Arnold Clavio.
Bakit si V P Sara ba ang magnanakaw? Naku, talagang alam mo yung ang tagal-tagal na niya sa sa mis media industry, hindi pa rin ba niya alam kung ano ang galawan ng pagnanakaw? Gising-gising naman, kayang kaya talaga katulad niya, kaya hindi na nanonood yung mga tao sa mga mainstream media. Wala nang nanonood sa wala na halos nanonood sa mga mainstream media kasi yun, yun nga patuloy talaga nilang pinagmumukha ng tanga yung mga Pilipino. Katulad dito, oh, oh, happy daw. Eh, bakit wala kayong ano, emek sa budget, twenty twenty-five budget, 'di ba? Wala silang imek, puro impeachment, puro yung confidential funds ni V P na kung saan ginasta daw in eleven days. Eh, siyempre naman thirteen days na lang yung natitira para gamitin yung mga yung confidential funds na ibinigay, 'di ba? Eh, di gagastahin lahat. <chuckles> Ano ba naman, Arnold, alam mo ba yung Davao, debt-free. Walang utang yung Davao sa halos ilang taon. Basta sa loob ng pamamahala ni V P Inday Sara Duterte, nung siya ay mayor, ginawa niyang debt-free yung Davao. Yung Pilipinas ba, ano, <chuckles> number one, grabe, number one na naman tayo guys, alam nyo ba yon? Number one sa yan, oh, yan, yan, yan yung lumulobo sa Pilipinas ngayon. Paldong-paldo sa sixteen point seven five trillion na utang nitong Abril twenty twenty-five. Oh, yan. Yan. Yan ba gusto mo, Arnold Clavio? Ginagawang tanga yung mga Pilipino, no? Masaya daw yung mga magnanakaw pag hindi natuloy ng impeachment trial. Nako, sobra-sobrang baliktad. Sobra-sobrang baliktad kasi yung mga magnanakaw yung gustong pabagsakin si V P Sara dahil alam nila pag nanalo si V P Sara sa twenty twenty-eight, wala na naman silang mananakaw. Yan yung talagang totoong totoo, no? Bakit hindi nila talaga maintindihan yun, no? Ewan ko na lang talaga. Naku guys, ikaw, anong masasabi nyo? Grabe, di ba? Congratulations to us talaga, Philippines. Grabe, may nag-comment dito, oh. Dagdagan mo pa, B B M, nahiya ka pa. <chuckles> Sabi ni Elmer Mendez Manapos, congrats P B B M admin, dagdagan mo pa. <chuckles> Hindi pa siya masaya, sabi ni D, D P Selena.
<laughs> Ah, <chuckles> sabi naman ni ano ni Elmer Mende ah, ni Remulla Roger, masusunod daw, <chuckles> dadagdagan pa daw niya. <chuckles> Ha, ha, ha. So guys, anong, ah, masasabi niyo dito? Ay, sabi ni Guillermo Fermalino Junior, kaya mababa ang value ng pera natin dahil lubog sa utang. Maunlad ang ibang bansa dahil hindi sila nangungutang at pinapatay ang korap. Oh. May death penalty sa mga korap sa politiko eh, sa ibang bansa, sa atin wala. 'Di ba? Pagka, pagkaupo na pagkaupo ni Marcos, pinakauna niyang binuwag ay yung binuo ni P R R D na grupo na kung saan tututukan talaga yung korupsyon, pipigilan yung corruption sa government. Yun yung pinakaunang binuwag ni Marcos, 'di ba? Galing. Sabi ni Digare Herosa Binyar, talo pa niya ang may pandemic, grabe saan nila dinadala ang pera. Dapat nanalo si Attorney Rodriguez kasi panukala niya death penalty sa mga corrupt government officials. Parang China, bitay ang corrupt. Correct. <chuckles> Tutok na tutok sila sa one hundred twenty-five million confidential funds ni V P Sara. At least paldong-paldo na sila. Take note, wala pang pandemic yan ah. <chuckles> Go B B M, kaya mo yan. May three years pa. Utang ulit. Sagad mo na. Huwag ka na mahiya. <chuckles> Grabe talaga guys. Naku, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!